Ito nga ay isang kuha sa pagdalo ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Marines. Tuwang-tuwa rito yung mga may birthday kasi nga binigyan ng regalo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Hindi nga siya nag-speech dahil parang konti lang dahil tinutukan niya talaga yung pamimigay ng gift dun sa mga may birthday ng member ng Marines na mga may birthday ng buwan yata ng January yun. Hindi ko alam kung anong year itong video na ito, pero nais kong ibahagi ito sa inyo rito sa channel na ito. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating channel, subscribe nyo na po at pindutin lamang ang subscription button at isabay mo na rin yung notification bell para magbigay update sa inyo sa bawat video na ina-upload natin. Panoorin natin itong video na ito at talagang tuwang-tuwa dito yung mga Marines na nakatanggap ng gift dito kay dating Pangulong PRRD.
Sigurado, narinig ninyo, birthday, January na ngayon ha, hindi December. Birthday ninyo ngayon. Ngayon, pero ngayong buwan na to.
Sir, today lang, sir. Sir, today lang, sir. Or January? Today lang, sir.
Bilang
Today lang, sir. Ngayong araw lang, sir.
yung ito yung may araw na ito, pero yung itong araw na ito dito, pero yung January, ito lahat bilang. Itong araw na ito.
Mahaba itong video na ito.
Bakit yung nag-birthday ngayon, mga gwapo, yung kayo hindi masyado?
8 yung today ngayon. Ang mag-birthday ngayon, sir. 8, sir.
Okay, I'm going to give you putang, ibigay din sa pamilya ninyo, ha? Sa asawa, ito para sa birthday ninyo, pero itong pera na ito, hindi ito pang inom, hindi ito pang, bantay kayo sa akin, suntukin ko kayo. Ibigay talaga ninyo sa asawa ninyo. Okay? Pati dito, wala na, lahat na January na.
God damn it, make a count. And I will, 50,000 rin. Si Senator Bong Go, marami
Yung ako tanan tagaan mo na birthday na lang og tag 3 mil og relo tanan sila. Wala man ni sila relo.
I'm
Ito yung nakakamiss kay Tatay Digong eh, yung mga mahilig siyang mag-joke-joke kapag hindi naman actually joke pero matatawa ka sa bawat salita niya eh kapag
going to give you bigay ko sa pamilya ninyo, ha? Sa asawa, ito para sa birthday ninyo, pero itong pera na ito, hindi ito pang inom, hindi ito pang, sa akin.
humarap siya sa mga karamihan, lalo kapag ganito nga nag-i-speech siya, talagang may mga halong, ewan ko ba, kakaiba siya yung mga pananalita niya na parang nakakatuwa talaga.
Bigay talaga ninyo sa asawa ninyo. Okay? Hindi na. Pati dito. Pero wala. Habol yung 50,000. I'll give you 50,000 each. God damn it, make a count. Ito, ibigay ko lang sa inyo para may madala kayo. 50,000 po sa inyo.
At yung para kasi nga may sense of humor yung bawat salita na binabanggit niya eh.
Si Senator Bong Go, yan hindi yan sa girlfriend ha, hindi pang girlfriend yan. Bigay ninyo sa anak ninyo kung ayaw ninyo.
Although na minsan ay talagang nagsasalita siya ng mga para sa iba ay pangit talaga, pangit pakinggan.
Ibalik mo.
Pangit talaga pakinggan pero parang joke na lang kasi sa kanya yung mga ganyan eh.
Patay ka na umi.
Kung sa ano, parang mannerism na rin niya yan eh. So, yun. Kaya yung iba na may misinterpret at yung iba naman na mga talagang mga napaka-sensitive, ayaw ng mga ganito ay
Advance lang yan, advance. Yung awardee.
naiinis sa kanya.
Okay, ganito na lang.
Kaya tuwang-tuwa sa kanya yung mga Marines, lalo na yung mga may birthday nung araw na yan.
Give me a listing try to send the money tonight or tonight or tomorrow.
Dahil yun nga, dinamay na yung buong buwan na ng January, binigyan niya ng gift eh.
Pinakan 50,000 who were born in the month of January.
Narinig nga natin, di ba, 50,000 per head. Nako, ang laking pera nun. Tuwang-tuwa nga pamilya ng mga may birthday.
Kasi nag-ano na kayo eh.
So, panoorin natin itong video at
Raise your right hand. Yung pinanganak January.
nakakatuwa eh.
Ato na ha. 1, 2, 3, 4. I-count mo na lang, Mark, para kuha ng listahan.
Si Mark na lang kay, para malaman natin. You raise your right hand. Para i-count ni Mark. Wala itong speech-speech. Sige kay ganyan. Wala yan. Speech-speech na niya.
10.
I-gift na lang natin. Mas mabuti pa. I'll send you the 50,000 by
Sunod ugma.
Na Wednesday.
Wednesday, Thursday, process na nato kay daghan na mga 10 million sa estimate na
Okay. Okay. The latest be Wednesday. Wednesday.
Sir, yung mga nabigyan, sir, ipasa na namin.
Ah, hindi, okay lang. Lahat sila yan ko lang. Honest lang ko.
Tapusin ko ba itong speech o pira-pirahin na lang natin ito? Hindi, just to honor, para lang naman sa namatay ng mga sundalo. I will read my speech. Such heroism was in full display during the Marawi operations. The 103 officers and 1,800 enlisted personnel who joined all-out offensive against the enemy successfully regained the Mapandi, Margolo, and Basio bridges and recovered more than 80 million in cash and cash.
So, yun. At una sa lahat ay baka iniisip nyo, bago itong video, matagal na ito, pero gusto ko lang kasi nga ibahagi rito sa inyo.
Thus, the money.
So during ng ano pa to eh, nung kanyang panunungkulan ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Thus, that we confer the Order of Lapu-Lapu with the rank of Kampilan and Kamagi to our valiant soldiers of liberating Marawi from the lawless elements. I hope that this honor, all of you will be inspired to continue to embody strength, fortitude, and resilience, and ensuring lasting peace in our homeland. Once again, I salute you. I acknowledge the Philippine Marine Corps for its invaluable contribution and accomplishment in the areas of internal security operations, maritime security patrol, and interdiction.
Mahaba-haba itong video na ito.
I urge you to continue working with this administration not only in promotion of peace and order, but also humanitarian and disaster response in times of natural and man-made disaster. To our Marines, I assure you that this administration will continue to boost the morale, efficiency, and the responsiveness of our uniformed personnel through modernization, capacity building, and other meritorious initiatives. Since 2018, we have been fast-tracking the acquisition of vessels, aircraft, trucks, drones, and other equipment as part of the more than 283 billion pesos worth of projects under the second horizon of the revised AFP modernization program. We hope that by 2020, We would have capacitated the Marine Corps with the light armor system upgrade, squad rocket launchers, and force protection equipment in order to keep our forces at par with the foreign correspondents.
Ito yung nakakamiss kay Tatay Digong eh, yung mga mahilig siyang mag-joke-joke kapag hindi naman actually joke pero matatawa ka sa bawat salita niya eh kapag
I am also proud to announce that I will be handing the Glock pistols, Rock Island caliber 45, 50 caliber sniper rifles, and 5 WVHF handheld radios and repeater systems in your operating units.
humarap siya sa mga karamihan, lalo kapag ganito nga nag-i-speech siya, talagang may mga halong, ewan ko ba, kakaiba siya mag ano eh, yung mga pananalita niya na parang nakakatuwa talaga.
It is my hope that through this advanced weaponry, you may efficiently protect our democratic institutions and uphold.
At yung para kasing may sense of humor yung bawat salita na binabanggit niya eh. Although na minsan ay talagang nagsasalita siya ng mga
Together, let us safeguard communities in pursuit of a more peaceful future.
para sa iba ay
Umaasa talaga ako, sir.
pangit talaga, pangit pakinggan.
Not for me. I am not asking any loyalty.
Pangit talaga pakinggan pero parang joke na lang kasi sa kanya yung mga ganyan eh.
We remain, all of us, we remain loyal to the flag.
Kung sa ano, parang mannerism na rin niya yan eh.
And we under that flag is the written constitution.
So, yun. Kaya yung iba na may misinterpret at yung iba naman na mga talagang mga napaka-sensitive, ayaw ng mga ganito ay
We will follow the Constitution. And hindi tayo, do not believe in mga na yan think na kung talaga ang Pilipino wala lang pag-asa.
naiinis sa kanya.
Kung may pag-asa pa, think
Kaya tuwang-tuwa sa kanya yung mga Marines, lalo na yung mga may birthday nung araw na yan.
there's a light at the end of the tunnel. We will just continue to observe obedience to the
Dahil yun nga, dinamay na yung buong buwan na ng January, binigyan niya ng gift eh.
Ako naman sabi ko,
Narinig nga natin, di ba, 50,000 per head?
lalo na yung nasugatan, do not be afraid.
Nako, ang laking pera nun.
I will take care of you.
Tuwang-tuwa ang pamilya ng mga may birthday.
And I will leave you kung matapos na yan.
So, panoorin natin itong video at
Yung mga lupa na ninyo na malaki, hindi naman ninyo kailangan gamitin sa defense.
nakakatuwa eh.
So, Dominguez, by the way, yung ating secretary of finance, ang father-in-law niya si Andrews Air Base. Kaya he knows also ano ang sentimento ng sundalo. Kukunin namin ng malaking parte dyan. Ibigay namin sa inyo. Eh, gusto ko i-diretso sa inyo. Kaya si Dominguez, ang secretary of finance, ayaw niya. Gusto niya i-create ng extension sa GSIS. Tapos doon ilagay yung pera para yun ang operate. Billion yan. If you let it unleash, billion yan. It will give you money. At malaman ninyo na Viluna, 50 million a month. Ang AFP, 50 million a month. Kaya wala talaga kayong pagkukulang ng medisina. Kasi nung right after Marawi, nagbigay ako kay Macario 500 million just to ano, aywan ko kung alam niyo yan.
So, yun.
Dapat malaman niyo.
At una sa lahat ay baka iniisip nyo, bago itong video, matagal na ito, pero gusto ko lang kasing ibahagi rito sa inyo.
Yung 500 million, yun yung to take care of the soldiers after the Marawi. Naglagay ako ng pera dyan. Kung gusto niyo malaman,
So during ng ano pa to eh, nung kanyang panunungkulan ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So yun. Kung na-miss nyo si Tatay Digong, mag-comment lang po kayo sa comment section at sabihin nyo ang inyong mga saloobin tungkol kay Tatay Digong o sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. At sana ay na-enjoy nyo itong ating video. Pakishare nyo na rin po at para marami po ang makapanood ng ating video na ito. Maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.